Ano po, red folder po na mahaba.
Long.
Yeah.
Ilan?
Isa lang po.
Okay.
Bili na, bili na, bili na, bili na kayo mga suki. O, 10 lang lahat ng klase. 10, 10. Lahat ng klase, 10, 10. Presyong Divisoria mga suki. Bili na, bili na. Lahat ng klase, 10 lang, 10 lang, 10 lang, oh.
Akala ko ba, sabi niya maaga.
Ewan ko ba dyan, kuya.
Ay, pakain pa raw siya ng isda, dilig pa ng halaman. Eh,
Bili na, bili na, bili na.
hindi, kumbaga senior naman eh, madali na yun.
Ay, oo nga.
Senior naman.
Nalaglag pala. Bili na, bili na. Bili na po.
Ay, bakit? Ang mga buntis, kinalbo din?
Oo. Kakalbuhin talaga sila. Bili na, kuya.
Oh, ayan oh, mga kapatid oh.
Bili na, bili na, bili na mga suki. 10 lang, 10 lang. Lahat ng klase, 10 lang. Presyong Divisoria mga suki. Bili na, bili na.
Arlene, may cutter ka?
Cutter.
Yan.
Pera muna.
Meron si ate dito eh. Ano ba yun cutter?
Ayan, pwede yan, lalagarin mo.
O, pwede na, pwede, oo. Para yung kwan, yung dala-dala kong dokumento, dito ko lang ilalagay.
Meron te. Yung dilaw.
Magkano
Opo, yung parang mata lang ng aso.
itong tinda niyo na to?
Saan yun, Te Arlene?
Ang alin?
Ito.
Bilog. Yung kulay dilaw. Afiner. Ano ba no? Ah, sino na kuya ang dilaw?
Magkano to, Arlene?
Wala, hindi ko alam.
Ha?
Wala dito. Wala lang ate ah. Wala dito, Ate Arlene.
Order niya yan eh, para may sarili siyang gamit. Para pag kami nang-away sa kanya.
Ano ate, dos to no?
Ano yan, bilog? Dos.
Ito yun. Ito ata yun.
Dos, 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 dos.
Paper fastener.
Ah.
Ito.
Kuya! Sabihin ko na lang po.
Tayo mo ba?
Ay, teka.
Hindi pala. Apo ate.
Kuya! Halika, may naghanap sa'yo.
Thank you.
Sino?
Yeah, ay.
Sino?
Ito, ito. Kita.
Ma'am.
Ay, ma'am.
Iwan ko na lang.
Apo, opo. Tapos i-text ko ma'am sa inyo.
Ay, sige, sige po, Dok.
Ilan taon na po ma'am yung anak niyo?
20 po, Dok.
Ako, kabilaan pala.
Gagawin dyan, Dok.
Hindi lang kabilaan, pati isa. Ay, ma'am, apat.
Oh?
Isa, dalawa, tatlo, apat.
Ano yung tatanggalin, Dok?
Opo.
Hindi ba pwedeng hindi?
Ano ma'am, guguluhin niya yan. Lalabas kasi magpipilit at magpipilit siyang lumabas. Itutulak niya hanggang sa magsupi-supi yung sa harap.
Ano yung isang tanggalan lang, Dok?
Ay, hindi ma'am. Ano po, isa nga, kunyari, isa ngayon, after 1 month, isa after apat.
Ah,
Di ba ang ginagawa, isang tanggalan, pero dusa naman ng halos 2 linggo na mamaga yung mukha nung ano.
oo, may klase pa man din siya.
Opo, kaya hindi ko ginagawa yun.
Ice candy!
Urgent ba yan, Dok? O pwede namang ano?
Bili na kayo ice candy!
Hanggat,
Gawa ng paraan.
ma'am, kasi ano ito, tinutulak yan niya.
Ice candy kayo dyan, ano?
Tulak ba niya?
Opo, nakatulak mo. Ang ano pa naman ito, pag ito pa naman yung sumakit, ay kung tawagin namin paroxysm, kalahati ng mukha. Kaya yung isang pasyente ko na inopera, taxi driver, pag sumakit daw, bigla na lang siya pumipikit, hindi niya mapigil, eh nagmamaneho siya.
Ano sa'yo, be?
Ma'am, yan, pagka yung pressure niya, kaya niyang
Ram Ram!
Big notebook nga po kulay orange.
pakiutin yung kalahati.
Kulay orange. Te, big notebook kulay orange.
Ha?
Big notebook kulay orange.
Ang ano ma'am nito, pagka gagawin ko ito sa schedule, kinabukasan wala siya dapat pasok.
Orange, orange.
Ah, kailangan para maipahinga niya, ano, Dok?
Opo, opo. Kaya pwedeng Biyernes, pwedeng Sabado.
Orange. Wala na?
Hindi pwedeng Linggo dahil masakit.
Ah,
Kaya kung wala siyang pasok,
Be, may balot to.
Sabado siguro, Dok.
Okay lang.
Ano?
opo.
Wala na kasi kami orange na ano.
Opo.
Pinalot na lang natin.
Pag Sabado kasi may operahan ako, pinadala.
At saka ano pa? Ballpen. Ballpen.
Sa next Saturday.
Bali, 38
Opo. Ano yan, September na yun.
plus 8.
First Saturday ng September.
Kano nga yun?
Ayan, sige, Dok.
Wala naman ma'am siyang ano, kunyari hika, gano'n, wala.
Wala?
Hika.
Wala naman dito.
Ito pa,
Para kasi yung anesthesia niya pag gagaling, ibang brand yung ginagamit. Pag may sakit sa puso, ibang brand din.
Ah,
Kaya tinatanong muna ng kwan dahil may kanya-kanya, yung level ng epinephrine kasi na content ng anesthesia.
opo.
Kaya yun. Wala naman siya yung system.
Wala.
Ano yan, hika, high blood, diabetic, kung hindi naman sa diabetic.
Hindi naman, Dok. Kaya lang parang meron siyang ano ngayon, hindi nakakatulog sa madaling araw.
Habang,
Yung bakasyon niya nung na ano, okay lang naman yun, Dok.
opo. At saka ma'am, opo, tsaka dapat wala siyang mens pagka either bago siya magkaroon or katatapos pwede.
Ah, okay. Sige.
Pero yung kasalukuyan na meron, kasi pag uminom ng, kunyari kailanganin uminom ng gamot sa pagpatigil ng dugo, pati yung titigil.
Pati
Opo, pati yung apektado.
sabi ko. Sige po, Dok.
Apo, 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 apo.
Text niyo na lang po ako. Thank you po.
Pag in-inject ka pala ng anesthesia, tapos may regla ka, ay titigil. Ay, ganun pala yun. Ay, di wag ka muna magpa-inject.
Kaya wag ka munang mag-mince.
Ha?
Huwag ka munang mag-mince.
<laughs> Pipigilan mo.
Huwag ka munang mag-mince.
Ay, Diyos ko. Ay, alam mo ba ako, ano,
Ano na?
may white mens, kaya lagi na akong mayroong ano, anong tawag doon, yung manipis na ano, napkin? Ha?
Panty liner?
Ah, oo. Doon. Yung bang ano, yung bang laging basa yung panty ba?
Ah. Ganun ba yun?
Oo, laging basa. Eh, sabi sa akin ni Kay, nako, ate, panty liner ka.
Para ano?
O para hindi ka palit ng palit ng panty. White mens daw yan eh, yung dumi.
Oo. Oslo. Ano ito? Color paper. Assorted. Ito ay Assorted.
Pagbilan.
Yan na?
Yan o. Kunin ko na.
Green ba? Ay, violet o pink?
Pink!
Oh, ito, pink.
Ito, 5 piso to, di ba? Lima mo na lang yan. Senior naman ako.
Ay, skin de, skin de.
Uy, ano ito? Sing-sing mo, ano yon?
Sing-sing.
Ano yan? Ano yan?
Sing-sing. Ito?
Ito, oh, sing-sing, sing-sing.
Ano sa taas?
Ano yan?
Ito, ito?
Ito, ito.
Tawa ko kapatid mo eh. Sabi ko, bilit lang.
Yan, yung hawak na yan. Ano yan?
Sing-sing.
Ano yan? Para saan yan?
100.
Tignan ko na.
100.
Ang laki.
Ano yan sa'yo, be?
Para
Ah, ate, alin daw? 5 piso.
saan to?
Sing-sing. Be, ano yan? Ayaw ko. Ano sa'yo, be?
Folder, kulay red.
100 to?
Oo, 100 nakalagay.
Namumuti rin yan. No?
Ha?
Namumuti rin yan.
Tapos yung ano, te, yung
Fastener?
Oh, namumuti rin yan, ano?
Yung pang-ipit yan? Siguro, te. Di ko alam.
Ayoko. Sayang pera mo doon.
Sige.
Ah.
Di, may piso ka, be? Bigyan na lang kita ng 9. Eto, oh.
Anin mo ako?
kuya, ay ate.
Oh. I-ano mo na lang ako ng ano na lang dito, 5 piso.
Ate, ate, ah.
Tita, para 100, ano mo ako ng sa'yo.
Kuya. Ah, sige.
Ito?
Oo, para 100 lang.
Ano, kukuha ka ulit? Bayad. Bayad?
Senior naman ako.
Ah.
20 ata ito. Dito na lang
Dito yung maliit lang, yung malalaki.
Ito? Ito.
Yung malalaki.
Wala naman. Pa, isa lang yan.
Nagbigay sa akin ng bata ng piso.
Nakakalawang na kasi.
Oo, sa pasiner.
Ito.
Ang 100 lahat. Uno, dos, tres, cuatro.
Thank you.
Salamat po.
Dali lang po! Kuya! Kuya! Ayun na!
Ay, ma'am. Ay, sir. Dala niyo na po.
Bili na, te.
Ano po?
Ate, may pang holder kayo ng bag?
Meron na.
Ay, delays?
Opo.
Sa kabila po ate.
10 lang. Anong kulay, te? Te, okay lang po. Isa lang yan, te.
Hindi, para pumili siya. <laughs>
Ano ito ay? Ito may malapad.
May malapad, 20.
20.
10 itong payat.
Ah, kinder. Kinder na.
10. Ito, 20. Anong grade po ba?
Anong gusto mo? Pink?
Alis din ako eh.
Ito, may pink.
Ay, ayan na lang, te, ang pink.
Yung malaki security. Opo, sige po ma'am. Bukas po ng
Hawak mo po.
Ayan po, one.
Thank you.
Okay na yun, mamaya na.
Ate.
Ayaw. Ayaw. Ayaw.
Ay, yung order. Ulam.
Nandun na. Nandito na. Hinatid na ng bata. Bili na, bili na kayo ng paninda namin.
Mura lang dito. Sampo-sampo lang. Presyong Divisoria.
Alam mo, pag nakita na naman eh, yung babae doon, yung gate nito naka-open, no?
Ah, hindi na yan.
Na?
Hindi na yun mag-aano. Babae yung ano, mag-aaway yan sila.
Pabili po. May passenger po kayo?
Yes, be. Piso lang.
Pabili po isa. Magkano?
Piso lang.
Isa nga po.
Ito na po. Thank you.
Parang yan yata yung ano eh. Yan yata yung bumili ng, yan, yung ano yung babae.
Bumili ng alin?
Yan ang lupa na yan. Ah,